Eto, mga may dumadating. Ay, wala pala ito. Mukhang may dumadating. Saan kaya dito? Eto ata. Baka ito na mga ka-hunters. Eto na. May dumadating. <laughs> Eto na. <laughs> Ikaw na yung boss.
Ako boss, taga Wild Boys lang ako.
Ah, patingin, tingnan natin postiso na. <laughs> Yun.
Sa tropa ko ba ito?
Yun.
Umiinom na kinuha.
<laughs> Sayang dapat sina naka, nawala rin ako sa isip sana.
Nasa,
Sinabi ko yung sa tropa eh.
nasa, nasa Wild Boys ako eh.
Nakasama dapat. Ay, teka, meron na. Tingnan mo natin kung may pass.
Ah, meron. Kaso lang din.
Pero dyan lang kayo, meron pa akong isang ano. Patignan ko kung ano.
Ano ba?
Dead. Okay, okay. Pati yung postiso mo.
Kaso wala akong data eh. Naka-wifi ako kanina eh.
Okay. At, ah, postiso.
Boss, ano yung bring me, boss? Ah, postiso!
Ayun.
Tingnan ko boss kung nakapalo ka.
Kaso wala akong data.
Postiso mo!
Data. Eh, magpaano kailangan natin boss makita.
Pero, pero nakapalo ako.
Ah. <laughs> Isa lang, ito na, ito na.
Ano boss? Ano boss?
Meron, may nauna, may nauna.
Ako na una eh.
Teka po ah. Pero dyan
Nakakita Kaya may
Kaya
lang ho kayo.
load dyan?
Ayan pa.
mo naman, boss.
Ah, titingnan na.
Pass, pass.
<laughs>
Wala akong dala cellphone eh.
Pero nakapalo ako.
Ah. Ah, pa.
Wala lang akong data.
Kailangan boss natin malaman eh kung nakapalo ko o hindi.
Ay, nakapalo kami, sir!
Meron.
Ayan, marami na sila.
Oh, marami kami rin boss.
Teka, titingnan ko lang to naka ano ah, nauna.
Wala akong data eh.
Nakapalaw ko, boss.
Wala akong data eh.
Magkakasunod nga kami ah. Ano ba kung ngalan ng jeep?
Ano?
Kasi kailangan natin malaman.
Wala kasi yung data eh. Pass, pass, pre.
Kasi madidisqualified ka oh, pagka ano.
Follow kami, bossing. Nag-comment na ako sa'yo. Ano ba yung bring me?
Ah.
<laughs>
Data lang kulang ko eh. Wala kasi yung data eh.
Baka pwede nyo siya ipa-data.
Oh, sige, boss.
Kung meron na, makisuyo ka na lang.
Hotspot na lang.
Ah, okay, hotspot.
Hotspot lang.
Malaman natin. Ayan, dami na nila.
Eh, nakita ko eh.
<laughs> Teka, ah, meron akong tinago dyan na sa mga nahuli. May five hundred pesos lang ako na tinago dito. Ituturo ko sa inyo kung saan.
Ano, boss ha, papas.
Teka, wala muna ha. Teka, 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 teka.
Magkasunuran kami nun eh.
Oh, sige, sige, sige. Umpisahan nyo na. Hanapin nyo na lang. Ikaw, ba, ikaw boss. Dito ka, dito ka na sa akin. I-ano mo. Ah, sige.
Sel, hotspot, Sel.
Ah, <laughs> dito lang. <laughs> Dahil tuturo ko kung nasaan na. <laughs> Eto na, ang dami na nila.
Kaliwa kanan.
Ah, teka. Hintayin natin. Tignan muna natin to si Bossing. Eh, pag hindi po nakapalo si Bossing.
Yan, boss, taga Wild Boys lang ako eh. Sel, paano, Sel?
Ako lang. Ayun, one to nine.
Ayan, boss.
<coughs> Ay, Bossing, bawal po umapak ha. <laughs> Huwag kayo apak. Ah.
Ayan, boss.
Oo, pagtingin ko.
Ayun, ah, friends ko si Bossing. May, ayun, meron, ayun. Okay, congrats, congrats, congrats. Okay, dahil dyan, Bossing. Ah, meron ka one thousand pesos.
Thank you, boss.
Okay, okay. Okay. Okay, sa mga nahuli, Bossing. Ay, okay.
Saan bang side na sinasabi mo, boss?
Sa mga nahuli, wag po kayo apak sa ano ha, wag po kayo apak sa, oo, sa halaman, ay sa mga damo. Dito, bandaw dito, may nilagay ulit five hundred pesos. Ah, sa mga nahuli. five hundred pesos. Isa lang ho yan, isa lang.
Naka-plastic yan, boss, hindi na.
Ay, hindi na, hindi na naka-plastic. <laughs> Ay, wag ko kayo tatapak ha. <laughs> Ayan, ayan, dami na nila mga <laughs> bossing. Mga ka-hunters, naghahanap na ho sila. <laughs> Ayan mga ka-hunters. <laughs> Yan, dyan banda lang ho, dyan lang ho. Ah, wag ho kayo apak ha. Ah, wag po kayo apak. <laughs> Ayan, ang dami na ho nila. Naghahanap. <laughs> Ayan mga ka-hunters natin. Ah, five hundred, may nakatusok ako dyan. Ay, hello po, magandang gabi po. Magandang gabi po. <laughs> Ah, sige. Ah, wala ho dyan, wala ho dito. Dito lang ho, sa gilid na to. Sa gilid na yan. <coughs> Wag po kayo umapak. Ay, pasensya na ho. Wag po kayo, wag po kayo umapak. Ay, alis po kayo. Pasensya na ho, baka mapagalitan ho tayo. Ay. Ah, wag ho kayo tuma. Tapos na ho, may, naka, may nanalo na ho.
Ano ba hanapin dyan?
Oo. May five hundred lang ho ako na nilagay. <laughs> Para sa mga nahuli. Madam, pasensya na po ah. <laughs> Ah, sige ho. Hindi pa rin ho nahanap nila. Bawal ho kayo. Ayan. Pasensya na po. <coughs> Hindi pa rin ho nila nahanap. <laughs> Ayan, medyo marami-rami na ho sila. Ayan. Ah, congrats po sa nanalo natin. Nakapalo naman ho sila. Hindi pa rin po ba <laughs> nahanap? Nandyan lang naman ho. <laughs> Hindi pa rin ba nahanap?
Diyan lang?
Oh, nandito lang. Eto na, eto na, nakuha na. <laughs> Ah, ayos, bossing. Boss. Ayos. <laughs> Eto na, nakuha na. Pasensya na ho, pasensya na. Eto, may sticker lang ho ako dito. Sticker na lang, pasensya na. Yung iba, ito sticker. Pasensya na. Ay, pasensya. Teka, teka.
Sticker, Boss Mark.
Ayan, sticker. Isa lang, isa lang ha.
Boss Mark.
Ah, ito, ito. Isa lang ho, isa lang, isa lang. Ayan, ay, pasensya. Ah, boss, boss, boss. Ayan, sticker. Pasensya sa mga sticker, ha.
Ya, ticket ya.
Ay, ay.
Yan, may pahinga ko ya.
Pasensya na, konti lang ang dala ko sticker, ha.
Ya, ticket ya, ticket ya.
Yes po, tapos na. Tapos na ang bring me. Ayan, last na to. Wala na. Oh, wala na ho. Sige, pasensya. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, thank you. Okay, salamat po. Salamat, salamat. Thank you. Yan, yan, yan. <laughs> Maraming salamat po. Ay, <laughs> thank you.
Dapat sa susunod, boss. Binu binulong eh.
Ano mo?
Binulong?
Ay, dati hindi. Ah, sige. Ah, maraming salamat po. Dito na lang po tayo ha. Kasi medyo marami na ho sila. Ayan. <laughs> Ayan yung susunod. Ah, parehas lang. Boss Mark, tahimik lang. Okay, salamat po. Dito na lang tayo. Okay, thank you. Thank you po sa inyo lahat. Okay, thank you po sa mga barangay natin. Katrabaho nito. Shoutout po. Sige, sige. Thank you, thank you, thank you. Salamat po.